Guys, naranasan nyo na ba yung parang stress na stress na stress kayo? Ah, parang sobrang nape-pressure kayo sa buhay. I mean, parang alam niyo yun, parang nare-realize nyo na adulting is very, very stressful and, you know, nakaka-pressure, nakaka-overwhelm. Kasi feeling nyo, ang dami nyong kailangan na paghandaan, ang dami nyong kailangan i-worry, which is hindi ko alam kung bakit kailangan ko tong maramdaman ngayon. Actually guys, uh, day off ko ngayon and mamaya may pasok ako. Kagabi pala yung off ko. So natulog ako ng alas onse, nagising ako ng four and I have to sleep kasi ang pasok ko pa is alas siyete ng gabi. And nagising ako ng madaling araw and gutom na gutom. So nagluto ako ng noodles and kumain ako. And habang ako guys is um, nagmumuni-muni, nare-realize ko yung buhay na parang sabi ko sa sarili ko, simula ng pagkabata, like when I was a kid, like even elementary, I already working and until now, like thirty na ako, magti thirty na ako, nag-worry pa rin ako and parang wala pa akong napapatunayan sa sarili ko na parang kulang pa, wala pang improvement, ganun. Which is may nabago naman. Um, ngayon na nakakapagtrabaho ako, ngayon na nasa abroad ako, nabibili ko naman yung mga gusto ko. At kahit papaano is nakakapag-ipon-ipon naman ako. Pero yung reality kasi is, hindi naman ganun kalaki yung naiipon ko. Kasi kahit na nasa abroad tayo, may mga gastusin tayo and also may mga pangangailangan tayo. And nare-realize ko na sabi ko, parang tumatanda ako ng tumatanda na yung sarili ko, yung oras ko is nabubuhos na lang sa pagtatrabaho. Tapos, kailan ko mai-enjoy yung buhay ko, mararanasan niyo na magta-travel na lang ako na magta-travel, ganun. And parang nagkakaroon ako ng thought na bakit yung iba at the young age parang successful na, meron na sila ng mga pangarap ko na gusto kong mangyari sa sarili ko, na pupuntahan nila yung mga lugar na gusto nilang puntahan, tapos nabibili nila yung mga gusto nilang bilihin, and also parang ang dami-dami nilang mga achievements sa buhay, may family na sila, ganon. And there is a time na naki-question ko yung sarili ko. Hindi ko alam kung normal ito o may mga kagaya ba ako na ganito din, na single kayo. Actually, wala naman ako masyadong responsibility sa buhay. I mean, hindi naman ako obligado na magpadala lagi sa pamilya ko, sa parents ko. Um, kaya lang kasi, Iniisip ko na ganun pa nga lang, grabe na yung pressure sa akin. Paano pa kaya yung ibang tao? Sabi ko, minsan naiisipan ko na paano kaya kung mag-quit na lang ako sa trabaho ko and then itry ko na lang muna na manirahan, i-stop yung pagtatrabaho ko and makapag-reflect ako what I really want in life. Yung parang gano'n, na parang i-spend ko naman yung time ko para makabawi sa sarili ko na puntahan yung mga lugar na gusto kong puntahan, mag-relax na I don't have to worry na in the future o ano yun, or kaya naman kailangan kong mag-alarm, gumising at mag-spend ng twelve hours to the company that I am working for. And gigising ka, uuwi ka na same routine lang na parang gano'n na sabi ko parang, ay gusto ko ng iba. So parang meron akong thought ngayon na parang sabi ko, ang hirap ng adulting, kaya yung mga kabataan, may advice sa inyo, hanggat bata kayo, enjoy ninyo yung life ninyo, gawin nyo lahat ng gusto ninyong gawin. Alam nyo ba na isa sa mga reason kung bakit hindi pa ako nag, uh, isa sa dahilan kung bakit hindi ko pa gustong magka-baby kasi hindi pa ako ready, na parang sinasabi ko sa sarili ko na gusto ko pa, marami pa akong gustuin, marami pa akong gustong gawin para sa sarili ko na ma-experience. Paano pag nag-baby ako, hindi ko na kaya yun. And ayoko na dumating yung araw na mararanasan ng mga anak ko or ng anak ko yung mga nararanasan ko nung ako or nung kabataan ko. Kaya meron akong mga question na ganun. And also, yan yung mga siguro number one challenge para sa lahat ng nag-a-adult and also sa lahat ng mga O F W na ang dami-dami nilang worries in life. Kaya akala ninyo doon sa mga O F W na ay, ang sarap ng buhay nila. Diyos ko po, hindi nyo lang alam kung ano yung ano na tinitiis nila. At saka baka may magsabi sa inyo na ungrateful ako or hindi ako masaya, pasalamat ka nga, may work ka, pasalamat ka. I do understand that na maraming naghahangad uh, sa posisyon na meron ako ngayon, sa work na meron ako ngayon. Um, pero kapag kayo guys is nasa posisyon ko na, parang kapag kayo na ay nasa sitwasyon, baka masabi nyo rin. Alam nyo ba na isa sa reason kung bakit tayo is nabubuhay para i-enjoy yung buhay natin. And I feel like I realized that I is spending my whole life with working and yeah. I mean, there's nothing wrong for work. We need that. Kaya lang, hindi ko alam kung saan nanggagaling yung thought na yun na parang sobrang worried ako. Parang gusto ko na may mangyaring iba, may bago akong gawin, may pag-explore ng bago. So yun lang guys, na-share ko lang sa inyo kasi meron bang mga kagaya ko na ganun yung nararamdaman na parang sobrang worried sa future, ganyan.
Tapos, ang daming iniisip. Sa tingin ninyo, ano, sa tingin nyo guys, ano ba yung pinaka the best kong gawin? Sa tingin nyo ba kailangan ko na munang mag-relax, mamahinga sa pag-work, o kailangan kong mag-continue na mag-continue, o ganyan. So, kasi minsan na-stress ako guys, as in sobra. Nag, ano ba ako, yung parang minsan pa nga nagkakaroon ako ng panic attack, tapos dumadating sa point na ayoko nang kausap, ayoko nang kahit na anong, ayoko nang kakwentuhan, ayoko nang makarinig ng kahit na anong word, gusto ko, ako lang mag-isa, tahimik lang ako, yung ganung bagay. So, ayun lang guys, na-share ko lang sa inyo. Um, kasi medyo na-pressure talaga ako, ang dami kong iniisip, which is hindi naman dapat ako mag-overthink, pero hindi ko alam. Kayo, ano ba yung ginagawa ninyo kapag ganun kayo? And now, dahil nga ako ay nagkakaroon na naman ng uh, pag-overthink and anxiety, siguro maglalakad-lakad ako outside and bibili ako ng something that I can cook. So before I leave here, pagluluto ko muna yung boyfriend ko so he can just reheat the food later. So, ayun lang guys, na-share ko lang. So, recently guys, hindi ako makapag-vlog ng masyado kasi naglipat kami ng apartment ni Patrick. Tinulungan ko siya, and also yung work ko sobrang medyo busy yung schedule. One day lang yung pahinga ko, and then um, as in pahinga, tulog. Gugustuhin mo na lang matulog kasi pagod na pagod ka guys. Yun na lang talaga. So, kapag medyo lumuwag-luwag yung schedule ko, I will try to do more vlog. Kaya maraming salamat pala sa inyo guys sa pagsuporta ninyo sa uh, aking small YouTube, and please don't forget to subscribe because I hope before ako mag-birthday, ma-reach ko yung four thousand subscribers. Pa-birthday nyo na yun sa akin guys. So ayun lang. Thank you so much guys sa pakikinig sa akin, and yes, see you next time. Bye!